Oh, no, no. Ayo! Wow! Ang lupit! Wow! Wow! Wow!
Listomoto number one! Listomoto number one yan.
Listomoto number one! So, ayan na. Signal number one ngayon dito sa Metro Manila, mga kalisto. Ayan, umuulan. Yan ang perfect na weather sa mga trail rider. Yan, maulan. Hindi ma-overheat ang iyong motor, hindi ka nauuhaw. Ang kalaban mo lang talaga kung nalubog ka sa tubig. Cold start yan, napakalamig ng makina. Chinok ko, then boom! Perfect! Smooth like butter, mga kalisto. Nalagyan ko ng coolant. Yung tuti, wag na kasi sabi dun sa manual, tatlong refill ng tangke, tsaka ka maglalagay ng tuti. Good luck kay Kitty. Ang unang trail niya sa tag-ulan. Napakakapal ng putik na ito mamaya sigurado, mga kalisto. Tingnan natin kung waterproof ba to. Ito rin yung time na matetesting natin tong gulong ng Metzeler. Ang liliit ng spike at ang lalambot. Eh, makita ko yung mga moves ni Master, magaya ko.
<laughs>
Kahit papano. Grabe si Idol. Talagang dumadayo para lang mag-trail, magputik. Ayan oh.
Siyempre.
Shout out, shout out naman dyan, Master.
<laughs> Sa wakas, nakasama ko si Kuya Jay Listo. Shoutout sa Trail Packers na napaka the best at gusto in, ayaw umurong kahit bumabagyo.
Oh, bumabagyo po.
<laughs> Oo.
Signal number one ngayon, yan oh.
<laughs> Listomoto number one!
Napakalakas ng shop niyan. Probably, pinakamalakas na shop dito sa Pinas ng mga enduro rider. Yan, sa kanya, Beta. And Kenda tires yan. Kenda tires ang gamit. Oh, hanip. Oh, no, no. Hayo! <laughs> Ha? Saan?
Ikaw na lang kanina.
Hindi, kumakain pa sila pagdating ko. Pinapakitaan tayo, guys. Pinapakitaan tayo. <laughs> Willy nakatayo. Dunlop ka kasi. <laughs> Ano makapit? Ha, okay? Ang dulas. Grabe. Parang tuyo. Hayop. Kaya din kaya ng Metzeler yun? <laughs> Master, anong gulong yan?
Wow! Wow! Woohoo! Wow! Wow! Woo! <laughs>
Listomoto number one!
Wow! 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 Ang lupit! Wow! Ito yung linya ni Master, oh, dyan. Yan, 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 yan. Ang Kenda Tires. Oy, ang galing, ang lakas. Champion talaga. Sinalo niya. <laughs> Ang galing. Gulong pa naman ni Graham Jarvis eh. Grabe yung mga linyahan niya.
Kuya, paano natin pasingawin to? Puno ng putik, wala kang takip sa pito. Okay lang sa'yo na i, ano ko, power spray?
So yan. Okay, okay. Paano, paano? Yun.
Five lang?
Yan ang Mascarinas Technology.
Hindi, pasingawin muna natin baka <laughs> Pasingaw.
Nakita niya naman yung teknolohiya na yon.
Seven, sakto lang.
Pwede na yan. Baka masobrahan. Ah.
Baka pumasok yung putik, kailangan ng magic wawa. Napaka-importante nito kasi baka sumisigaw na eh.
Ala. <laughs> Ayan. Kita niya naman ang basbas ng Mascarinas Technology. Number one shop sa Pilipinas ng mga enduro and dirt bike. Number one shop. Mas sabi mo, listomoto number one.
Listomoto, number one yan. <laughs>
National yung galaw. Burnout. Binurn out.
Apel, Dunlop.
Dunlop. Nako, nako, huli. Huli si Master Mascarinas naka-Dunlop. Ang lupit! Parang nantatanggal ng chain yan ah.
Ang sis, nawalan akong tornilyo ah.
Grabe, napagod ako dun sa trail na yun mga kalisto. Nalobat po yung GoPro natin. Ayokong i-risk yung GoPro na buksan yung battery drive then ikabit yung battery. Dahil grabe yung ulan. Na-experience ko na yan sa dagat naman. Nung binuksan ko yung lagayan ng battery, kinabit ko yung bago, nasira yung GoPro ko. Ayoko nang i-risk yung GoPro this time around mga kalisto. Ang laki Ng napudpud dahil sa trail na yon. Ang laki ng napudpud dito sa gulong ko. Tingnan nyo mga kalisto, hindi ko alam paano napapakapit nila Graham Jarvis yung gulong na ito. Skill din pala talaga yung pagpakapit ng gulong. By the way po, ang lakas daw ng Team Mascarinas. Ang lakas yung team niya against dun sa Listomoto, talagang napagod kami. And yung team niya eh parang wala lang. And ito na, ito na yung update ng gulong. Matibay din pala siya kahit papano. Look. So ayan na siya. At twelve hours o ten hours yan. Oh, medyo napudpud talaga siya. Initong Michelin Enduro na napakamahal, around eight thousand po ang price nito. And medyo napudpud na nga. Ayan oh, napudpud na. Nawala na po yung mga talim niya. Ayan. So around seven P S I ang ginamit natin. Kaya medyo kumapit hanggang dito sa gilid. Ayan oh, natuklap talaga siya. Todo tipid sa piga pa itong lagay na ito. And medyo napasobra lang ang mga piga ngayong huling trail na ito dahil sa putik at bato na napakadulas. Signal number one ba naman na trail. Ito yung bago siya before. Michelin yan, mukhang donut, ang liliit ng kanyang mga spike and ang lambot niya oh. Oh, ang lambot. Later on, kabitan natin ng Dunlop to. Tingin ko mas sanay ko yung kapit ng Dunlop. Nakarwash na siya, ayan. Ang linis na ulit and nasa loob na ulit siya ng bodega. Kung ano nang update dito sa harap ng spike. Ah, ito, matagal talaga mapudpud yung harap. Mas matagal talaga mapudpud yung harap. Hmm. Pwede pa ito. Quick comparison lang kung gaano katibay yung Dunlop na hindi na mabilang kung ilang beses ito. M X thirty-three pa itong lagay na ito. Hindi pa to M X fifty. Tingnan niyo kung gaano katatalim. Parang hindi na pupudpud. M X thirty-three. Hindi, M X thirty-three din to. Mm. Parang hindi na pupudpud. So ilang beses na yan na ginamit, di na mabilang. Ayan, medyo merong mga tama na siya. May mga spike na damage na dahil sa mga tuyong bato nung summer. Ayan. Ganyan katibay ang M X, ang Dunlop. Ganyan siya katibay. So yun lang mga kalisto. Don't forget to subscribe and click that bell notification. Comment below naman kung may masasabi kayo dito sa video na ito mga kalisto. I-like nyo naman po itong video na to para ma-recommend ni YouTube sa mga trail rider na Pinoy mga kalisto. So yun, at a certain surface po, eh napapakapit ng mga hard enduro rider sa Europe itong ganitong klaseng gulong. Nagamit ito yung nagamit itong motor na ito. Sobrang dulas talaga ng mga araw na yon, grabe. Lalo na yung kulay pulang lupa mga kalisto, work like magic talaga. Kumakapit naman kahit papano. Pero may part doon talaga hindi ko mapa, hindi ko mapakapit. So medyo nagdaya na lang tayo, ibinagsak natin sa ruts. Pero yung mga Dunlop, bumili sa akin ng Dunlop, Eh napapakapit nila, kumakapit yung Dunlop dun sa ganong klaseng lupa, dun sa kulay pula na lupa. Si John, ang owner ng Mascarinas Motor Shop, sikat sa mga enduro yan, marunong din talaga siya. Kaya pala siya nananalo, nananalo sa mga iba't ibang karera dito sa Pilipinas. Marunong nga talaga siya, magaling siya. Ah, talo tayo sa kanya, magaling talaga. Beta with the Beta three hundred R R. And using Kenda Tires yan. Sponsored siya ng Kenda Tires.
Listomoto, listomoto, listomoto.